Hi guys! Welcome to my YouTube. Um, pag-usapan po natin ngayon kung um, welcome to my home first. So, ayan. Nakabili na po tayo ng bahay. At first, um, ayoko talagang bumili ng bahay kasi yung apartment namin dati is mura lang. So, um, mura lang yun dati eh. It was eight hundred, di ba? Parang ano lang, parang wala ka lang halos ba, eh, binabayaran. So, <clears throat> so nung tumaas na siya, so parang nabahala na ako. Kaya something like come up to my mind na kailangan ko nang bumili ng bahay. Total, may enough savings naman kami ni husband. So, ayun na nga. Um, first of all, yung apartment namin noon, um, tumaas siya. So, next year, magiging one thousand two hundred na siya. So, ayan. At yung ano niya is, yung, um, yung iba na rin may-ari ng buong building. So, bininta na. So, nagpanic po ako. Kaya, ayun, um, sabi ko ni husband na kapag tayo ay pinapaalis dito kasi hindi pa natin alam, katulad kasi nangyari sa ibang building na uh, yung ano namin, kapitbahay namin building, nung sinabi ng may-ari sa apartment na um, palayasin na sila kasi i-renovate yung building. Kaya ayoko matulad doon kasi parang um, no time ka nang maghanap ng gusto mong apartment, kung baga ganun. So, mapilitan kang kumuha ng mahal kasi kailangan mo na din lumipat. So, kaya, ang nangyari, since then, ng, ano ko, hindi, hindi na talaga ako mapakali. So, ayun. Um, nag, ano na talaga ako, check ng check na ako na, ng mga apartment. Una, nag-check ko yung mga apartment. Nako, Diyos ko po, ang mahal-mahal. Nasa one thousand eight hundred po siya. So, yung two bedroom is one thousand eight hundred. So, one thousand six hundred, one thousand three hundred. Yun yung mga ranging niya, one bedroom lang. So, mostly one thousand eight hundred talaga for two bedroom. So, ngayon, um, yung um, <clears throat> sabi ko ni husband, magtitingin-tingin ako ng bahay na since na baka may mura, ganun. So, nung nagtingin ako in the middle of the night, talagang um, ginising ko talaga siya. Sabi ko, check natin to, maganda to sa day off natin. So, ngayon, um, tumawag na ako, ganito, ganyan. So, sabi naman, as soon as possible. Kasi nga, alam mo na, mabenta agad. So, ayan, chinecheck namin. Pero actually, yung kinuha namin is townhouse. Meron nga siyang um, condo fee na malaki-laki din, three hundred sixty. Pero, Ang location kasi niya, napakaganda. So, napakaganda yung location niya. So, sabi ko, wala na tayong ibang choice otherwise, kasi dito sa malapit sa work namin, laka, lalakarin lang namin to eh. So, wala na tayong ibang choice. Kung pupunta tayo sa malayo, ayun, magkakain na naman tayo ng ano, maraming uh, oras to ano, kasi pareho kaming hindi nagda-drive, so walang nagda-drive sa amin. Eh, kasi nga naman, eh, nasanay kami na ano lang, at saka, yung work namin kasi malapit lang, so walking distance lang talaga, so hindi kami nagda-drive para iwas na rin sa ano, sa sa gastusin. Kaya ayun, gusto ko kasi lahat practical. Ayokong mabaon sa mga, ayokong magbabayad ng more than whatever, kaya ganun. So, as long as kailangan namin, so hindi kami magsasak magsasakyan. I mean, as long as hindi namin kailangan, hindi kami kukuha ng sasakyan. So, ngayon, sabi niya, okay na yan. Kasi ano lang naman yan, magkano. So, kinuha namin yung, um, yun, pinuntahan namin yung, ano, yung um, townhouse. So, unang punta namin, pumunta kami pala doon sa isa, kami lang ng anak ko. Nako, ano lang siya, flat. So, gusto ko lang ko lang kasi na hindi yung ano, yung parang nagbayad lang ako ng apartment, yung parang ganun lang. Tapos, konting, ganun lang. So, hindi niya nagustuhan kasi malayo din. Gusto niyang lakad, lakad, lakad at hindi mag-consume ng oras din. Kasi yun ay actually mga ten minutes, uh, fifteen minutes away from work. So, kailangan mong maglakad. fifteen minutes, twenty minutes pala. So, gugulin mo ng five minutes. So, hindi niya nagustuhan yun. So, next naman, kita ko itong ano, itong townhouse na ito. So, ayun, ginising ko siya ng madaling araw kasi ako'y, ako'y gising pa ng ano, ng, ng gabi. Ng gabi na yon. So, hindi ako mada- na, natulog agad. So, sabi ko sa kanya, ito na yung ano natin, tingnan na natin. So, yun, tiningnan na namin the next day agad. Sabi niya, oh, okay to dito ah. Pero three hundred sixty yung ano niya, condo fee niya. So, kumbaga, yung bahay na ito is, yung condominium na ito, townhouse, ay worth ng ano, how much? two hundred twenty. Pero, ayun na nga, pinumpisahan na namin since we fell in love in this house. So, ayan, inumpisahan na naming um, ipa-process yung papers, ganito, ganyan. So, yung mga paperwork namin, ay nako, hmm, nakakapagod palang mag-process ng mga papers hanggang closing. <laughs> Hanggang <laughs> Ayun, so, ayan. So, two hundred twenty na babaan namin siya ng two hundred seven thousand lang. So, yun. So, yung two hundred seven thousand, nag-down kami ng fifty thousand Canadian dollars. Ayan. So, it was twenty, uh, ano yan, twenty-five percent. So, kasi two hundred seven is so twenty-five percent. So, meron pa kaming natirang one hundred fifty-five thousand, but not bad, o diba? Ayun, um, ayun na nga. After processing, after closing, nag-move out na kami, move in na kami dito. Grabe, sobrang pagod. Pero, ang sulit naman lahat kasi, ang gusto ko lang kasi dito din, yung ano namin, bali yung um, malapit sa trabaho namin, very accessible sa lahat. So, mga seven minutes away from my work, same din sa husband ko. So, ano lang, lakad lang, walang transportation. Kung gusto mo madali, pwede ka nang tumakbo. <laughs> Ayan. So, ayun. Yung monthly namin is eight hundred eighty-six lang siya. So, mga rounded nine hundred. So, yung uh, condo fee, hindi talaga mo manan yung condo fee, three hundred sixty package siya talaga yan. So, kahit ikaw lang mag-isang magbayad, including utilities, kayang-kaya mo pa rin bayaran yun. So, actually, ito yung kinuha namin, um, kumpa-, uh, ano naman sa, kasi pag kumuha ka pa, pag lalayo na kami, yung mga bahay kasi dito eh, um, medyo luma na at saka nasa kamahalan, nasa four hundred siya. So, parang mabigat masyado. Ayoko yung sobrang mabigat. Gusto ko yung, um, yung parang nagbabayad ka lang ng apartment. Parang ganun. Yeah, mm, oo nga, may condo fee. Pero at least naman, sila naman ang, um, yung pag may, may, ah, may mangyari sa bubong, sila yung ano, sa outer, ano lang, mangyari sa bubong, sa ano man, walling, sa ano, sa, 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 ganito, sa labas, sila lahat. At saka yung sa, anong tawag nito, sa mga pagsa-shovel, sila din lahat. Ayun, wala ka nang problemahin pa. So, magbabayad ka lang ng three hundred sixty. So, parang ano lang. So, yung monthly talaga namin is, um, eight hundred eighty-six plus ano, nasa one thousand eight hundred or less. So, one thousand eight hundred less. So, ngayon, nagsistart na kami. Naka one month na kami dito. And, um, parang yung mga utilities lang, parang wala lang. Wala pang effect sa amin. I don't know kaya sa the next coming, um, bayaran. Pero actually parang wala lang talaga. Parang wala lang. So, yung pag-iipon natin, uh, of course, kailangan din natin. Nagpupursige pa rin kami. Yung ano pa rin namin, may tinatabi pa rin kami na the same amount, I guess. Kasi dati, eh, ano eh, ganun din eh, ganun, ganun, you know. Kasi wala kang binabayaran, kaya lagi kang naglalakwatsa din. Pero andun pa rin tayo, maglalakwatsa pa rin tayo. Pero ano na, alam na, may limits na din. Kasi yes, kailangan mong mag-ipon din. Yan.
So, yun, nakakaano, sana walang mga pagbabagong mga utilities na ano. Kasi for now, yung mabayaran ko sa ano, kasi hina, ano ko eh, but ini-ano ko eh, um, EPCOR at sa Direct Energy. So, yung nabayaran ko sa EPCOR is, ano, magkano, is forty-two dollars. Tap, yun yung kasama sa EPCOR is uh, water and waste. And, um, yung package ko din ng um, sa Direct Energy, which is the electricity and gas. So, nabayaran ko is one hundred. So, yun, one hundred forty-two lang for now. O, diba? For, I don't know for the next coming up. So, ayan. So, yung ano naman, yung utilities namin one hundred plus lang. For now, for now, let's say. So, yung sa ano naman, sa tax property, so two thousand three hundred. So, ang ginagawa ko, ginawa ko, ay bayaran ko na lang siya para hindi siya masakit the whole year. Para sa akin, binayaran ko siya ng um, buong amount, two thousand three hundred. Kaya, ayun, effect na rin siya. At three hundred sixty every month, parang wala lang din. <laughs> Ganon. Kasi dalawa kayo, kahit ikaw pa mag-isa, kayang-kaya mo talaga. So, itutour ko kayo sa bahay. So, yeah. Tutour ko kayo. So, yan, tingnan mo. Ano to eh. Uh, may basement, may tatlong kwarto, at uh, malawak yung sala. Actually, yung total ano nito is square foot meter is um, one thousand one hundred. So, pwede na. So, lahat naming mga kalat dun sa apartment namin, um, malawak na dito lahat ay kulang-kulang pa nga eh. Sobra-sobra pa nga. Kaya, I mean, kulang yung ano, kailangan pa magdagdag ng <laughs> gamit. Ganon. Kaya, ayan. So, yun ang, yun ang kagandahan. Kaya kung bakit ako nag, kasi pag magrenta ka, one thousand eight hundred din yun naman din, hindi pa mapasayo. Tapos kung mag, ano ka, mag, um, magbumili ka ng bahay, one thousand eight hundred mo ay sayong-sayo na yon, including utilities na yon lahat. So, ayan, parang ano lang, di ba? So, it's a good investment din. So, dati ayoko kasi, kasi ayokong, una talaga, I hate talaga mag-condo fee. Pero no choice na po ako. Kaya iyon. Kasi ayokong pumunta din sa mga mamahalin, sa mga four hundred. Kasi mostly dito is four hundred. May three hundred siya. Ang layo-layo na rin. Kung ayokong mag-google ng oras doon. So, ayan. Babayaran ko, babayaran ko na lang yung, yung access, uh, anong tawag nito, yung mga ano dito, ganun lang. So, mahirap kasing lalayo ka pa. Kaya, ayun, pwede na ito. Sige po. Thank you. Hanggang sunod na video ko.